Please welcome Rose Ann Dickel and Mr. Robert Senia. Okay, this premiere night is being brought to you by Viva Films, Rose and
Hello guys! Nandito tayo ngayon sa SM North na kung saan manonood tayo ng pelikulang Soulmate directed by Daryl Yap na pinagbibidahan naman ni Jerald Napoles at saka ni Kim Molina. Ayan, Diyos ko, abangan nyo ang movie na to dahil ngayon pa lang nakita ko talaga, parang na-excite na talaga ako, parang napakaganda ng pelikulang ito. So abangan nyo yan guys. Now showing na ito bukas sa buong Pilipinas. Bukas po, May 29.
Yes.
Mapapanood nyo na sila saan mang sulok ng sinihan kung saan ka malapit. Kaya panoorin nyo guys. Soulmate, directed by Daryl Yap na napakagaling na director. Alam naman natin lahat yan. Kaya abangan nyo yan at panoorin nyo.
Work it, work the red carpet. Pa, pa, pa. Love it! Welcome! Hi!
Ayan, ayan, ayan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, ngayon premiere na ito ng Soulmate. At inaanyayahan ko kayong manood bukas sa lahat po ng cinema. Dahil now showing na po ng Soulmate bukas na pinagbibidahan ni Kim Molina at saka ni Jerald Napoles. Directed by na napakagaling na si directed by Daryl Yap. Ayan, manood po kayo bukas, napakaganda. Excited na rin po ako mapanood ang napakagandang pelikula ng Soulmate. Ayan, dahil alam po natin lahat na pag si Direk Daryl Yap ang mag-direct talaga, maganda po talaga yung movie. Kaya bukas, manood po tayo ng Soulmate. Abangan natin bukas. Open na po sa lahat ng cinema. Maraming salamat po.
Yes, thank you so much, Diwata.
Ang para pala sa inyo nakakilala sa akin, ako pala si Diwata Pares. Lilipas din yan.
Lahat sila dito na kilala ka, of course. I also watched the TikTok videos about you.
At saka nagulat ako kasi kasama ko si Odlong, di ba Odlong?
It's so good to see all of you tonight. Palakpakan naman natin, Diwata and Odong. Welcome, welcome! Busy siya kakatuwa. Hi! Ano yung gusto mo o in-expect mo na makita sa pelikula tonight?
Well, as the title said, soulmate. Two different people that fell in love together and became one at the end. Ako po nag-iisang lima na bayan. Manood po tayo ng napakagandang pelikula sa direksyon ng sikat at premyadong direktor, Direk Darryl Yap. Hello everyone! Diwata's Overload Pares, Ang pares na walang kapares. Maraming salamat po.
Candidate number 3, ladies and gentlemen, thank you so much. Thank you, take a photo. We are so thrilled to have you both.